So mga idol, bili tayo ng ulam. Mababaon natin, mamasyal tayo ng Luneta mamaya. Bibili tayo ng maulam. Ito. Pwede man. Wala yung puro ano? Pita, wala. Ayun, nakabili na tayo mga idol. Ito. Nakabili na tayo. Idol, ano sa'yo? Ha? Nanamasko.
Kalimutan ko kasi.
Ayan.
Madaling ko yun.
Yung ano, yung bell pepper daw, isang piraso. Bo, hawak mo. Asli. Hmm?
Ganda ako dito.
Wala ko. Ayan mga idol, nakabili na kami ngayon ng manok. Manok na lang. Manok na lang yung babaunin namin, ayun, no? Babaon kami kasi may
Walang karot eh.
papasyal kami mamaya kasi Pasko ngayon.
Tapas ra.
Ano naman tayo? Yung maiba naman. Pasyal muna tayo.
Dako ang patatas.
Okay. Ay, may kasi pata pala kami dito mga idol, oh.
Grabe gulay na. Mahal gulay. Oo. Patatas o may pepper o ka ng tuyo gamay.
So ito na, naka-ready na mga idol yung babaunin ng mga idol to. Lulutuin na lang ito ngayon. So samahan nyo kami mga idol kasi mamasyal tayo. Igala ko kayo sa pinakamagandang pasyalan dito sa lungsod ng Kamaynilaan.
Alam mo yan.
Ayun, magluluto muna kami mga idol. Mamaya ulit.
Kaya mga magkananan dalawang dapat dito.